Ayan, for today's video, guys. Ayan, hatid ko na naman ang aking anak, guys. Araw ng Thursday ngayon. At siya ay nag-PE. Ayan, nandito na kami sa kalsada. Naghihintay kami ng sasakyan. At ito, may bulldoze. Dito lang kami sasakay, char. <laughs> Araw-araw dito, maghihintay kami ng sasakyan. Kapag Lunes to Biyernes, sakayan talaga, punong-puno. At salamat at nakasakay kami dito. Kahit puno, is magsisiksikan kami dito sa sasakyan. Gamay lang jud pag-antos, guys, kay Biyernes na tomorrow. Biyernes na tomorrow. Ayan, labang-labang na kami. Labang-labang na kami. Pabibili kami ng baon ni Jean. Hindi pwede wala siyang baon kasi maglalaway siya sa mga kaklase niya. Kaya bibilhan ko talaga siya ng baon niya. Tayong mga ina, dapat natin paeskwelahin ang ating mga anak. Uy, huwag natin pabayaan sila. Ha? Anak-anak ka tapos hindi mo alagaan, hindi mo pa ieskwelahin. Hayahay naman ang buhay mo. Paligid-ligid ka lang, pahiga-higa ka lang. Ha, yung mga anak mo hindi nag-aaral. Anong klase kang ina? Charot. Ayan, tuwing umaga talaga, guys, maraming tao dito, siksikan kapag tingklase na. Ha? Ayan, patungo na kami sa gate at ako papasok na. Sana makapasok ako dahil ako'y nag-short. Sa wakas naman na, nakapasok naman ako dahil wala yung gwardyang lalaki. Dahil hindi pwede talaga mag-short dito. Wala akong masuot eh, kaya yung kalsones ko is basang-basa. Yan kami pupunta, oh, sa third floor. Ayan, aakyat na kami sa hagdanan. Sobrang taas niyan. Kahit masakit yung tuhod ko, aakyat kami dyan sa taas. Ayan, patungo na kami sa kanyang room. Hindi naman sana siya late, no? Kasi exactly 6 a.m. kami nakapunta dito sa school. Ayan, nandito na yung mga kaklase niya. At si Jean andoon sa likod. Doon siya nilagay sa kanyang maestra kasi siya ay transfer dito sa room niya. Kasi naman yung teacher niya lilipat ng grade 2. Ayan, tapos ko na siyang hinatid. Ako'y aalis na dahil ako'y gutom na dahil hindi pa ako kumakain. Ayan, nagvo-voice over lang ako, nagsasalita ako dyan. Pero mahina yung boses ko kasi maraming mga tao. Baka sabihin nila, "Huy, vlogger!" Charot! Ayan, bibili ako ng taho kasi para mainitan ang aking tiyan. 10 pesos lang yung binili ko. Pwede naman 20, pero 10 pesos lang bibilhin ko kasi yung pera ko is pamasahe ko na. Ang sakit na ng tiyan, ng liig ko, kaka-voice over dito. Kasi hindi ako nagsalita dyan kasi ang daming bumili. Meron pang lalaki, tingin ng tingin sa akin. Kasi ako nagbibideo-video. Tapos, hinawakan niya yung cellphone niya. Tapos siya naman din nagbibideo-video. Uy! <laughs> Nahawa siya sa akin, nagbibideo-video din siya. Ayan guys, tignan niyo ang aking taho. Oh, napakasarap. Ang tamis-tamis, ang daming sago.
Ayan, ayan, tapos na. Tapos ko na hinatid yung anak ko. Pauwi na ako sa aming kabundukan.
Yan, oh. Pauwi na ako sa aming kabundukan. Look at the view. O, di ba? The view daw. Paano naging view yung yero? At meron akong dalang tinapay at kape. Kasi hindi pa ako kumain. Mamaya na ako kakain pagdating ko sa bahay. Yan. Andito na ako sa aming lugar. That's it for today's video, guys. Maraming salamat. Don't forget to follow, comment, and share my video. Maraming salamat sa panonood.